Kasi yung mga basher, nandyan lang yun. Kahit naman gumawa ka ng tama, gumawa ka ng mali, meron pa rin silang masasabi sa'yo.
Ayan.
Ako, hindi ko na pinapansin yun, basta tuloy-tuloy lang hanap buhay.
<laughs> Eto boss, yung mga nandito, mga bago din.
Ito, mga bago rin to, kaya lang ito, pakyaw.
Pakyawan. Ayun, oh.
Ito yung mga mga naglilipat ng bodega, ng mga ano.
Mm.
Hindi ba yan, Jay?
Grabe, burautan. Chicken pipe. Ito mga hub, oh. Ito, pampalinaw ng mata. Anong cover to? Kulit ano? Ng shock. Ito mga bago. Lahat pala nandito na. Handle grip, side mirror. Oh, sa mga nag ng side mirror. Ang dami dito. Hmm. Mga shock. Mga iba-ibang motor. O chicken pipe, oh. Ito mga bola, oh. Ito, dami dito po. Grabe. Mga rayos. Ito. Ano kayang black to? Bago po. Bracket. Sa mga naghanap ng bracket, oh. Pula tsaka sa itim. May swing arm, oh. Option one.